Mami?
Yeah.
Naku ako.
Bye-bye.
Bye-bye, bye.
Mabaho ako. Ako na sa kamay mo. Bye-bye. I love you.
Bye-bye.
Bye-bye. Ay. Yun lang. Nakiingat ka sa labas.
Ay!
Medyo tatanga-tanga ka, Nakshi.
Mami!
Nakshi, medyo mahina yung ano natin, Nakshi. Oo.
Bye-bye, Mami.
Go, anak. Galingan mo sa badminton.
Pa- Mami, dito badminton.
Ano ba yan?
Ano to? Sa event.
Table tennis?
Mami, sa event po.
Okay, sige. Ingat ka.
Okay po, bye-bye.
Bye-bye.
Daddy, ang tagal. Daddy, Daddy, wala na. Wala na, Daddy.
Dali lang.
Dismissal na.
Dali lang, ikaw nga matagal dyan.
Wala na, Daddy. Lunch na. Daddy, lunch na talaga.
Pa-dinner na.
Daddy, wala na. Wala na talaga. Ayun na, Daddy, oh. Umalis na sila, oh.
Ay.
Daddy, tignan mo yung kotse. Naka... Oh, ayun na. Ayun na, wala na talaga.
Hello, Mami Pinty.
Tapos na.
Tapos na po.
Oo.
Sorry po. Na-late siya. Galing pong school eh.
Si Tita Alex po. Nandun, nandun sa loob. Ah, nandun.
Ah.
Mag-hi na lang po.
Okay, go. Thank you po.
Bye-bye po. Daddy, naiiya ako. Late na tayo.
Pasok ka lang.
Late na, Daddy. Late na tayo sa event.
Hello! Hello!
Hindi siya late.
Late na late po kami.
Asan Mami Oni?
Kami lang, kami lang.
Nag-chat po si Daddy sa'yo.
Ah, nag-chat ka ba sa akin, Tito Vince?
Oh, sabi ko kung nandito ka.
Hindi ko nakita.
Kaks.
Hindi alam dito.
Ay, hindi ba? Sorry, sorry.
Ay, joke lang. Tapos na yung event. Tapos na.
Ayan.
Ma'am, Tyronia, Tito Vince.
Okay lang, Tito
Late kayo.
Ang sarap.
Ganda naman, Tyronia.
Kaya nga po eh. Katapos malilate lang tayo.
Super pretty mo ngayon lalo.
Tita Alex. Ay, nandun si Tita Alex.
Pakabango mo naman, Tito Vince. I miss you so much. Ay, go! <laughs> Wisit.
Hello po!
Joke lang. Tito Vince, tawag ka. <laughs>
Thank you.
Daddy, ikaw magsabi.
Pupunta pala kayo.
Daddy, ikaw magsabi.
Hiyang-hiya pa kami, hindi namin alam may kasama pala dapat.
Daddy, nahihiya ako.
Oh, tara, tara. Oo.
Baka mahiyain mo naman.
Ikaw magsabi.
Sige na.
Ayan na.
Oh, Si Chef Ike. Chef Ike! Si Tyronia. Mama! Si Tony, tsaka si Chef Ike's Paragis, help na wala ka.
Hey! Sabi, working girl!
Basic?
Basic.
Basic?
Excuse me po. Sorry. Oh, gusto ko yung makabanding ni Tyronia.
Bukaw.
Ay, wala, wala. Wait lang, wait lang, wait lang.
Muntik na ganyan ang outfit ko.
Oh, magdikit kayo kasi hindi kasya sa frame eh.
Bakit? Malaki ba? Malaki ba yung kasama?
Hindi, hindi naman. Parang skip na ng event eh.
Hanapin mo, Tito Vincent, yung upuan ko. Wala.
Ay, nakalutang ka. Nakalutang, oh.
Nakalutang ako.
Asan yung stage?
Sobrang ganda.
<laughs> Thank you.
Hindi ikaw, Tito Vince.
<laughs> Sorry, sorry.
Okay.
Ako si Yobab lang yung
Solo mo?
Atras tayo.
Ayan.
Happy family.
Solo.
Diba?
Toro pa agad.
Ang hirap ng walang videographer. <laughs>
God bless you. Hello po.
Hello po.
Ano kayo maganda natin?
Nako, plastic yan sila Kevin.
Hindi ako.
Grabe oh. <laughs> Brasos.
Sino mo yung braso ko? Ano na niya? Ganito na niya.
Magkano po isang pack? Ay, sorry, sorry.
Ay, hindi nakapilipin niya na ako.
Hindi ka na.
Pilipiniana.
Nakaterno. Nakaterno siya. Huwag mong i-reveal. Huwag mo i-reveal yan. Makakasira. Wala na siyang pimple. Ay, ang laki na ng boobs niya. Kasi nanghiram ako dati ng bra dyan. Pumutok yung ano ko. Wala dito eh. Nasaan? Ito, pera muna. Thank you. Yan, thank you so much. Paragis Moringa Guyabano. Tea. Tingnan mo ang ingredients. Paragis Guyabano Moringa. Yun.
Yun lang.
Yun lang. That's it. Kaya walang chemical. Kaya pwede pwede na siya. Hindi.
Meron pa ba kayo?
Tapos pag nawala kayo, text nyo lang ako. Papadala ko kayo.
Sabi mo yun.
Oo. Pero syempre, may kapalit na bayad.
Babayaran pala.
Di ba pati si Harvey? Di ba pati si Chong Harvey? Yung heart niya, thirty-five percent, forty percent. Go, ano TikTok namin? Sige.
Hindi ko nga din kaya sana para
Ay, ganda mo. Oh, sige, sige. Sabi, ano TikTok kayo? Hindi ko nga po alam eh. Yung sa kanila. Ay, di bastos yun. Ay, ano pa na? Ano na? Ang dami, daing dito. Ay, yan na lang. Lalabas lang ako dyan, di ba? Sa likod mo.
Hindi po.
Hindi. Lalabas lang ako dyan. Diba? Nakikita ko yan.
Mas magpakit na lang kayo.
Gano'n na lang ako. Ikaw ang sumayaw ng ano yan. Lalabas ako. Ito lang po.
Thank you po.
Thank you.
Bye-bye. Bye!
Bye-bye po.
Thank you po. Good job, ah. Yay!
Yay! Paragis na. Cheers. Wala, pag nakita to ni Mami.
Grabe, ang sarap.
No, no. <laughs>